Good day mga agaw. Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Welcome naman po dito sa aking munting channel, Agaw Senior. Una-una sa lahat ng mga agaw, shoutout ko na rin po yung aking mga subscriber dyan. At saka shoutout na rin po sa mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At saka shoutout na rin po sa mga silent viewers ko po dyan. Ngayong araw na ito mga agaw ay gagawa po ako ng bakod para po doon sa battery cage ko ng mga egglayinghens. Para po yung mga manok, ilalabas ko po yun at ipiprerange ay hindi po nila mapasok yung sa ilalim dahil po marami pong mga ipot at hindi po nila yon makakalkal para iwas na rin po sa mabahong amoy. At meron na po ko dito agaw na mga gagamitin ko, itong kawayan, saka itong mga, ito lang po yung binili ko agaw kasi wala po akong kawayan dito. Pero itong mga kahoy ay mga reject po ito, mga gamit-gamit na po ng mga kahoy dito sa manukan. At ito lang po yung gagamitin ko para hindi na po ako gumastos. Bale agaw, ito po yung lalagyan ko ng bakod agaw dito. Para po yung mga manok ay hindi po makapasok dito sa ilalim at hindi po nila makakalkal yung mga ipot na nandito. Ito, ito pong sa front area mga agaw ay hindi ko na po lalagyan ng kawayan na bakod dahil meron na po itong nakaharang dito na rubber mat. Hindi na po sila makakadaan dito. Kasi po lalagyan ko po ito dahil yung naglilimlim ko na manok ay malapit na po yung mapipisa at ilalabas ko po yun dito. Saka ito na rin pong mga manok ko dito. Ito sila ay ilalabas ko din po para naka-pre-range na po lahat. Hindi po palaging nasa kulungan. Nang sa ganun naman po ay makatipid po ako sa pagkain dahil po meron po sila matutuka dito yung mga damo-damo. Yan mga agaw. Umpisa na natin ang paggawa agaw. Idudugtong ko lang ito agaw kasi maiksi yung mga kahoy ko dito. Pagdugtungin ko na lang.
Yan agaw. Pinagdugtong ko na lang po itong kahoy kasi po medyo maiksi. Para aabot po doon sa measurement. Ito yung masaya agaw pag sulo-sulo lang yung trabaho. Walang katulong. At nairaos naman po. Yan po mga agaw. Tapos ko na po yung lagyan ng bakod itong ilalim ng battery cage. Yan. Ito po agaw, ang sistema po nito ay matatanggal po. Yan.
Pwede po itong alisin agaw. Sinadya ko po itong madetach itong bakod na ito mga agaw. Para po pag panahon ng maglilinis ako ng ipot dito sa ilalim ay madali ko lang pong malinis ito at hindi po ako mahihirapan. Kaya ganito po yung itsura niya. Matatanggal tsaka pwedeng ibalik. Yan po agaw. Matibay na to agaw. Tatagal na ito ng maraming taon. Tsaka hindi na po makakapasok dito yung mga sisiw kasi malapit na pong mamisa yung naglilimlim ko na itim na manok. Kaya ganito po yung naisipan kong solusyon para naman po hindi magkawakat, magkawatak-watak itong mga ipot sa ilalim at mga moy. Yan mga gaw, hanggang dito na lang po itong video ko at saka maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. God bless po.